Always move forward po tayo, huwag po tayong umatras. Push lang po ng push na kaya ko to, kaya ko pa to, at maaabot ko to. Nakikita ko yung galing ng pagiging isang atleta ko sa galing ng paggawa ng feeds ng B-MEG. Champion na champion yung baboy na pinapalaki ni Mama ngayon, mula batok hanggang pigi. Pinagmalaki niya kaagad sa akin yan na B-MEG pala ang ginagamit na feed sa mga baboy. Kitang-kita ko talaga yung quality ng paggawa nila ng feeds talaga. Similarity siya sa training ko eh. Nutritionist din, conditioning, same lahat. Wina-warm up ka ng maayos para sa susunod na level mo, makakasabay ka, magiging champion yung labas talaga. Kagaya ko po.